What's going on, guys? Kung estudyante ka pa lang like senior high school or already in college at goal mo maging isang web developer, ito ang ilang tips para as early as possible ay ma-practice at ma-advance mo na kagad ang coding skills mo at maging job ready once makagraduate ka na. Or malay mo, if confident ka na sa skill set mo, kahit di ka pa graduate is makakuha ka ng client sa Upwork, Online Jobs P H or sa iba't iba pang platform. So, first na introduce ko sa inyo guys is itong um, Codewars. Si Codewars guys is um, platform wherein you can solve coding challenges using your preferred language. So sa akin ang nakaset is yan, itong JavaScript. Tapos bibigyan ka nila ng mga coding challenges based dito sa language na sinelect mo. Pero just in case gusto mong palitan tong JavaScript ng ibang language, pwede naman, punta ka lang dito sa training setup, tapos yan, piliin mo lang kung anong language yung gusto mo, tapos save mo lang dito. Alright. Dito naman sa my profile is makikita nyo dito yung progress ninyo, like kung anong rank na kayo, at kung ilang coding challenges na yung nasolve ninyo. So balik tayo sa coding challenge. Okay. So ngayon try natin para makita ninyo kung, kung paano ba siya nag-work. So bali dito pipili lang kayo ng coding challenge na gusto ninyo. So kung ayaw nyo na halimbawa, skip nyo lang. Skip. Tapos halimbawa ito na yung gusto nyong isolve, click nyo lang yung train. Ayun, bali yun nga, pagka-click mo ng train, lalabas sa tong page na to, wherein pwede mong ilagay yung code mo, then pwede mong isubmit or attempt or test. So ngayon, try natin tong isang napili ko guys na, na challenge. So sabi dito, complete the square sum function so that it squares each number passed into it and then sums the results together. So yun guys, uh, solve na natin. Balik copy natin to, paste natin sa V S Code. Tapos sabi daw, dapat pagka nag-pass ng array, ang mangyayari is isi-square sum niya. So halimbawa, bali mangyayari one times one. Halimbawa kasi nandito yan, one times one. Tapos ito naman, two times two. Tapos ito, two times two din. Tapos ipa-plus siya pagkatapos, nine. Okay. So, gawin natin siya. Bali, ngayon, maglalagay muna tayo ng counter equals to zero. Okay. Next is, i-receive natin tong parameter. Tapos, imamap natin siya guys, yung numbers. Bali, ngayon, um, pag naglagay tayo ng array, ang mangyayari is imamap natin siya. Tapos, kada loop sa bawat item ng array is gagamit tayo ng method. Bali, math dot pow. Tapos, yung number na yon, ito times natin sa, to the power of two. So, ngayon, ang next natin, mag-sample tayo guys. I-console dot, console dot log natin yung param dot numbers. Tapos, invoke natin yung square sum. It's maglagay tayo halimbawa ng two, five, five. So, yun. Tignan natin yung output. Ayan.
So, ang nilabas niya is four, twenty-five, twenty-five. Bali, ginawa niya two times two, four, five times five, twenty-five. Tapos dito rin, five times five, twenty-five. So, ngayon, ang next naman natin is i-add na natin siya. Okay. So, ngayon, dito gagamit tayo ng for each loop. Bali, param dot, param, bali, param numbers, tapos for each. Okay. Tapos yung iterator natin is, pangalanan natin num. Okay. So, gagawin na natin para ma-plus na natin yung kung ano yung nandito sa array na to. Lagay natin dito is counter plus equal num. Okay. So, ngayon, bale mangyayari dito guys is maglo-loop tayo dito sa param numbers. So, kada loop niya dito sa for each, ipa-plus lang natin yung value ng num sa counter, ayan, hanggang matapos. Then, i-return na natin yung counter, which is yung pinaka-output value natin. Yan. So, ngayon try natin guys. Bali, dapat ito mag-plus na to. Okay. I-console lang muna natin. Console log. Okay. Okay, so fifty-four. So, kasi 'di ba kanina two times two, four, twenty-five, bali five times five, twenty-five, twenty-five, bali fifty-four. So, yun. Bali, paste na natin siya. Okay. So, tignan natin kung okay na. Bali, pag yun, pagtapos nyo, lagay nyo lang dito yung solution ninyo, tapos attempt. Yan. So, pagka ganyan guys, past forty-one, failed zero, ibig sabihin, okay yung code ninyo. Alright. Tapos, submit lang natin. Tapos, pag sinabi natin to guys, may makikita tayo na iba't ibang mga solution. Kasi yun nga, meron tayong iba't ibang way kung paano natin masolve yung isang coding challenge or yun, isang problem. So, submit natin. So, yan guys. Bali yan, may makikita kayo mas mga maikli na solution. Yan. Halimbawa, tapos na kayo, tapos gusto nyo improve yung solution ninyo, yan, pwede kayong tumingin dito. Yan. So, yun guys, okay tong Codewars, lalo na kung gusto nyong i-hone yung problem solving skills ninyo or yun, yung coding skills ninyo. Then, next is itong testdome dot com. Ito guys, may mga coding challenges din dito. Um, bali, pagka-visit nyo sa website, punta lang kayo dito sa languages or pwede rin sa iba't iba pang ano, yan.
Mga framework, yan, database. Pero ito, focus tayo dito sa languages. Halimbawa, gusto niyo mag-practice ng H T M L or C S S. Ayan, may mga ano dyan. Ayan, may mga coding challenges din. Okay. Or gusto niyo JavaScript. Ayan. Alright. Next naman guys is itong w three schools dot com. So ito guys, okay to for beginner kasi super straightforward ng mga sample nila. Ayan. Bali, pwede ka dito, try it yourself. Halimbawa, may example, pwede mong itry. Or pwede mo ring itry sa code editor mo. Or kung gusto niyo naman ng mas detailed na documentation for web development, pwede itong M D N or Mozilla Developer Network. So, yun. Bali, punta ka lang sa guides, halimbawa H T M L, ayan. Or, bawa, JavaScript, ayan. Ngayon, kung fan ka naman ng mga video tutorial, may mga credible din na coding tutor sa YouTube. Um, una na si The Net Ninja. Ayan. Marami siyang mga courses dito sa YouTube na libre lang. Ayan. Or, pwede rin dito kay Brad Traversy or Traversy Media. Kung gusto nyo mag-start sa specific na topic, yan, search nyo lang dito sa playlist niya. So, hanggang dyan muna guys. See you next time!